Lily, ikaw na ang mauna at buksan mo ito muna. Wow! Ang juicy na pakwan nito.
May pakwan din ako?
Paano naman ang tsaa?
Wow!
Oh, oras na para kainin ito! Tignan mo ang nakuha ko roon. Tinatakot mo ba ako, Lily? Um, sa tingin ko, hiwa ko lahat ng maayos. Tumulong tayo? Napakasarap, Lily! Ito ang iyong pakwan! Hindi ko maialis ang sarili ko! Ang sarap! Parang naging wild siya sa pakwan na yan. Lily, baka sumabog ka na.
Jesus! Salamat sa panonood! Eh.
Aba!
Salamat sa panonood!
Parang keso siya! Wow! Ligaw!
Oh!
Ang pakwan ay hindi kasing simple ng tila sa una.
May mga clown!
Ako ang pinakamagaling na pakwan sa mundo.
Magandang ideya!
Gusto ko ng mga paborito. Gusto kong kainin ang lahat.
Ang dami natin!
Pahiram niyan. Nananaginip ka. Wala kang makukuha. Iyan ang pakwan ko. Nako, lumipad kami! Ah! Bumagsak ito mismo sa akin. Hmm, meron akong cool na helmet na pakwan. Bigyan mo ako ng piraso niyan. Oh, mabuti!